Chik, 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 chik. Gugupitan na naman ako. Papangit na naman ang paggupit niyan. Oh, kita na kasi ang mata. Oh, kita na. Gaganunin natin. Oh. Huwag malikot. Kasi mahal magpagupit. Magastos ka kasi, suwi eh. Kaya, D I Y na lang tayo, ha? Para hindi na ano mata mo. Oh. Huh? Naku, hangin na lipad. Puro buhok naman tayo. Tingnan mo, oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Oh! Hawak dito, hawak dito, hawak dito. Natin kasi mainit na, summer na, oh. Uy! Huwag malikot! Ito.
Hindi nag-Facebook eh. Sa dulo yan.
Oh, di ba? Oh, di ba? Ang galing. Ganyan lang, oh. Oh, di ba? Ganda na, oh. Oh, di ba? Ganda. Summer cut. <laughs> May bangs pa, oh. <laughs> May bangs pa ang daday, oh. Ah. Huwag malikot, ha. Oh, para pantay ang bangs. Ganda naman ang bangs, oh. Pantay ang bangs, oh. Hmm. Tingin nga dito kung may bangs yan, oh. Oh, di ba may bangs? Oh, tingin. Wow. Wow, ang mata may may ano. May buhok ang mata. Patingin ng bangs ulit. Kung pantay. May bangs pa, oh. Sabi nga, uy, may bangs.